Sino raw itong politiko ang maton kung pumorma pero tumutuwad naman kapag gabi na? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, naispatan daw itong politiko na may kasamang baguhang actor sa kanyang paglalamierda. Nagsha-shopping daw itong actor sa mall at ang humugot ng pera, syempre walang iba kundi ang maton na politiko. Pati na raw sa paglapang nila sa restaurant, sagot din ng politiko. Syempre, alangan naman walang kapalit ang investment ni politician sa starlet na actor. Kailangan may mapala rin siya. Suspetsa tuloy ng mga marites, nagbuko Diyos raw ito sa actor at ang finale, nagpa-change oil dito. Kayo mga kaabante, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Pero bago ang lahat, follow nyo muna kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.